Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangang alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala. Panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwedeng kaharapin. Ito ang NBI. Nako! Bawal ito. Ang mga dapat abangan sa NBI, nako! Bawal ito. Pagsira ng banknote o pera, pwedeng managot sa batas. Talamak na hazing sa mga eskwelahan, mahigpit na ipinagbabawal. Kumpanyang hindi nagbibigay ng medical assistance sa naaksidenteng empleyado, lagot sa dole. Ilegal na nakikikonekta ng kuryente o jumper, maaaring makulong at magmulta. Ano ang kaparusahan sa mga namimeke ng pirma? Abangan mamaya. Body shaming sa office o sa eskwelahan, bawal yan. Ang lahat ng yan sa NBI, nako, bawal ito. Sa panahon ngayon, talaga namang pababa na ng pababa ang value ng pera dahil sa inflation. Pero hindi basehan ito para punitin o sirain ang perang papel o banknote ng bansa. Ano-ano ang kaparusahan sa pagsira ng pera ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas? Panoorin ang video na ito. Pagsira sa banknote o pera? Nako! Bawal ito! Isa ka ba sa mga nasuklian na ng perang lukot, punit o yung may sulat? Kadalasan, matatanggap natin ito sa mga tindahan o sa mga pampublikong sasakyan. Pero alam nyo ba na ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagsira ng pera ay labag at may parusa sa batas? Ayon sa Presidential Decree No. 247, hindi maaaring dungisan, babuyin at sirain ang anumang pera na mula sa Pilipinas. Ang sinumang lumabag ay maaaring makulong ng 5 taon at magmulta ng hindi higit sa 20,000 Piso. Hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na gumamit ng wallet sa halip na itupi ito sa loob ng bulsa. Ang pagtupi raw kasi sa pera ay nakakasira ng fibers, dahilan upang mabulok ang pera. Kaya my friend, ingatan ang pera, anuman ang halaga. Kung may natanggap kang sirang pera, agad ipapalit sa bangko para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Kaya naman kung may mga punit o sirang perang papel kayo dyan, pumunta lang sa bangko o sa BSP para ipapalit ang sirang banknote. Huwag tuluyang sirain kasi nako, bawal ito.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Maraming kabataan ang naiengganyo na sumapi sa mga grupo. Pero paano kung i-welcome kanila sa pamamagitan ng hazing? Alam nyo bang bawal ang hazing? Panoorin ang video na ito. Pag-welcome ng miyembro sa pamamagitan ng hazing? Nako! Bawal ito! Maraming mga tao ang nahihikayat na sumali sa isang fraternity. Sabi ng iba, dito raw kasi nila nafe-feel ang tunay na ibig sabihin ng family. Ngunit kapag bagong salta, hazing ang paraan ng pag-welcome sa kanila. Ngunit minsan, ang labas ay hindi kapatiran, kundi halimbawa ng pag-abuso sa kapangyarihan. Ang ganitong uri ng initiation rites ay labag sa Republic Act 11053 o ang Anti-Hazing Act. Nasasakop dito ang physical at psychological suffering, harm at injury na dulot ng initiation rite. Papatawan din ng parusa ang sinumang nagplano, nagpapunta sa biktima at mga taong nasa venue habang ginagawa ang hazing. Pati rin ang may-ari ng lugar ay mapaparusahan kung alam niya ang plano. Ang magkakasala ay maaaring makulong ng hanggang 40 taon. Kaya brother, okay lang naman kung parte ka ng samahan. Huwag mo lang panigan ang kalupitan. Hindi ka pa masasabihan ng, "Nako, bawal ito." Ang totoong samahan at kapatiran hindi nagsasakitan. Kaya naman huwag nang tangkain pang sumali sa mga grupong mayroong ganitong klaseng practices, gaya ng hazing.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikaw ba ay isang empleyado tapos sa hindi inaasahang pagkakataon, ikay naaksidente sa oras ng iyong trabaho? Sinubukan mong humingi ng medical assistance sa iyong company pero wala silang ibinigay na tulong o ibinigay na money. Ano ang pwedeng kaparusahan sa mga bad employers na yarn? Panoorin ang video na ito. Walang medical assistance mula sa kumpanya? Nako! Bawal ito! Gaano ka man kaingat, mayroong mga hindi inaasahang mangyayari sa iyo sa opisina. Ngunit paano kung dumating sa punto na kailangan mo magpagamot pero ayaw sagutin ng iyong kumpanya? At kung babayaran man, iaawas daw ito sa iyong sweldo. Alam nyo bang ayon sa Article 161, Book 4 ng Labor Code of the Philippines, isa sa mga responsibilidad ng iyong employer ay ang pagbibigay ng agaran at libreng medical assistance kapag ikaw ay naaksidente o nagkasakit habang nasa oras ng trabaho. Uulitin ko, libre dapat ito at hindi maaaring iawas sa iyong sweldo. At ayon sa Employees Compensation Program, hindi dapat one-time payment lang ang tulong na matatanggap ng empleyado, lalo na kung sa oras ng trabaho nangyari ang aksidente. Mga bossing, hindi naman nila ito ginusto, kaya huwag silang singilin pagbalik nila sa trabaho. Sige ka, baka masabihan ka ng, "Nako! Bawal ito!" Ayon nga sa Labor Code of the Philippines, tungkulin ng employer na bigyan ng libre at tulong medikal ang isang empleyado na nagkasakit o naaksidente sa oras ng trabaho. I repeat, libre at hindi iaawas sa sweldo ng empleyado. Hindi maaari na one-time payment lang ang matatanggap na tulong ng empleyado sa kanyang employer.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Sa apakamahal na presyo ng kuryente ngayon, talaga namang yung iba mapapakapit na lang sa poste. Yung iba naman, illegal na makikikonekta ng kuryente. Ang tawag dyan, jumper. Alam nyo bang mahigpit na pinagbabawal ang illegal na pagkonekta ng kuryente? Ano ang kaparusahan? Panoorin ang video na ito. Illegal na koneksyon ng kuryente. Nako, bawal ito. Kinakailangan talagang magtipid dahil maraming bayarin at sa mahal na mga bilihin ngayon. Ilan yan sa mga dahilan kung bakit naiisip nating makihati o makikabit sa linya ng ating kapitbahay. Ngunit lingid sa kaalaman ng iba, may katumbas itong kaparusahan ayon sa Republic Act No. 7832 o ang Anti-Electricity Pilferage Act of 1994. Ang mapatunayan nagkasala ay maaaring makulong ng hanggang 12 taon at magmulta ng hanggang 20,000 piso. Maaari ring mapatawan ng iba pang kaparusahan ang nagkasala, depende sa pasya ng hukuman. Ang nagkasala ay bibigyan din ng differential billing upang mapunan ang mga kulang na bayarin sa kuryente. Mayroong karampatang parusa rin ang mga magnanakaw ng mga linya o materyales. Maaari silang mabilanggo ng hanggang 12 taon at magmulta ng hanggang 100,000 piso. Maging patas dapat tayo sa anumang aspeto para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Mahigpit na pinagbabawal ang pagnanakaw ng kuryente sa pamamagitan ng paggamit ng jumper, flying connection at iba pa. Ipinagbabawal din ang pagnanakaw ng mga materyales na ginagamit sa transmission.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito! Mga balitang scoop exclusive! Mga balitang nangyayari pa at gusto mong malaman kung ano na ang latest scoop. Mga balitang hindi mo dapat bitawan at kailangan ng tutok. Mababalitaan lahat, hagip lahat sa DWIZ News Scoop! Naka-live sa Aliw 23 Free TV. Naka-live din sa DWIZ News. Naka-live din online. DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Samahan ang buong puwersa ng DWIZ News and Research Team sa paggalugad sa buong bansa at buong mundo ng balita at impormasyon. DWIZ News Scoop! Maki-Scoop 4 p.m. Monday to Friday. Kasama si Dennis Antenor Jr. DWIZ News Scoop! Bahagi pa rin ng inaabangan tuwing hapon sa DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Yung mga namimeke ng pirma, alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta? Alamin ang iba pang kaparusahan. Panoorin ang video na ito. Isa ka ba sa mga namimeke ng pirma? Nako! Bawal ito. Napakahalaga ng signature ng isang tao. Mayroong iba't ibang klase ng stroke at laki nito. Ngunit may mga pagkakataon na ginagamit ito sa mga unauthorized purposes. Kung ikaw ay isang public officer, public employee o notary public, at ikaw ay nameke o nanggaya ng pirma, maaaring managot sa Article 171 ng Revised Penal Code. Binigyang diin dito ang falsification, ang pag-counterfeit at panggagaya ng signature o handwriting. Kung ikaw naman ay hindi public officer, maaari ring i-consider ito kung ang falsification ay ginawa sa mga sumusunod. Una, sa public official or commercial document. Pangalawa, kung ang falsification ay ginawa sa isang private document at sinadyang pumerwisyo ng tao. Ang sinumang lalabag dito ay papatawan ng prison mayor o pagkakakulong ng hanggang 12 taon at pagmumultahin ng hindi hihigit sa 5,000 piso. Baka nang dahil lang sa pirma, mapunta ka sa loob ng selda. Kaya huwag nang tangkain pa para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Kumbaga, personal property nga ang signature, kaya hindi ito pwedeng gayahin o basta-basta na lang pekein dahil may katapat na kaparusahan.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Likas sa mga Pinoy ang pagiging masiyahin, pero ibang usapan na kung nanlalait ka na ng kapwa para gawing katatawanan, gaya na lang ng pang-asar sa iyong kaopisina o kaeskwela ng mataba o payat. That's body shaming, baby. Ano ang kaparusahan sa mga feeling perfect na yan? Panoorin ang video na ito. Lagi ka bang sinasabihang mataba sa eskwelahan o sa trabaho? Nako! Bawal ito! Pikon na pikon ka na ba sa mga taong nagsasabi sa'yo ng mataba tuwing papasok ka sa eskwelahan o sa trabaho? That's body shaming, sweetheart. Alam mo ba na pwede silang managot sa ilalim ng Republic Act 11313 o ang Safe Spaces Act o mas kilala rin na Anti-Bastos Law? Lahat ng uri ng gender-based sexual harassment na ginawa sa publiko like sa school, simbahan, sa kalye, sa trabaho at sa kung saan-saan ay maituturing na krimen sa ilalim ng nasabing batas.
Maaari silang makulong hanggang 6 na buwan at pagmultahin ng hanggang 100,000 pesos. Kung ang gender-based harassment ay ginawa online, pwede siyang makulong hanggang 4 na taon at pagmultahin ng hanggang 500,000 pesos. Kung ang binastos naman ay isang senior citizen, minor de edad o person with disability, mas malaki ang magiging multa at maaaring makulong ng hanggang 12 years. Kaya bago mamahiya ng kapwa, tingnan mo muna ang sarili mo sa salamin. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito." Bago mang alipusta ng kapwa, tingin-tingin muna sa salamin. Baka naman ikaw mismo may kapintasan din. So stop body shaming.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali, may katumbas na kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.